Ayan, juicy na agad yan. Juicy na agad. Ayaw niya ng dry. Gusto niya wet. Na? Ayan, ubusin mo yan. Ubusin mo. Ayaw mo na? May, ito pa oh. Yan, siya daw si Snowbell. Sabi ng ate, siya si Snowbell. Snowbell! Snowbell! Ang laki ng inggit ni Choco, oh. Snowbell! Hindi niya alam pangalan niya. Snowbell! Yan, unang gabi niya rito. Natulog na siya dito kagabi. Kaso ayaw niya ng dry. Gusto niya wet. Yan. Ano na? Ano na ang gusto? Nakakalusot siya dito eh. Hindi ka pala kasya dyan. Kakalusot ka dito sa butas. Naglinis na siya oh. Tapos na siyang kumain. So, iinom na siya ng vitamins at pampalusog. Ayan. Inggit na inggit. Nilagay ko ulit yung harang para di ka makalabas dito. Nananakmal yan eh. Bad yan eh. Samantalang sila ate haba, friend-friend na oh. Nandyan sa ilalim oh. Naglilinis na siya ng kanyang sarili. <laughs> So, ang pagkain mo dyan lang yan. Ayan yung inuman pa dati ni Accel. Ayan ang magdamag siya sa bag. Kasi nga itong si Choco. Iyan, iyang si Choco. Bad, bad. Bad. Nananakmal yan eh.
Hayaan niyo siya, umiinom siya ng tubig. Oh. Umiinom siya ng tubig. Katatapos lang niyang kumain, tubig naman. Dami niyong bantay ah. Bait-bait yan ah. Nakainom na ng tubig. Galing ah. Snowbell. Psh, psh, psh. Psh, psh, psh. Psh, psh. Psh, psh, psh. Psh, psh, psh. Nag-iisip yan, paano makakalabas. Nagmamaldita na yan. Ay, maldita na yan. Hmm? Aba, naglalaro ah. Bait niya Ate Haba. Pareho sila ng kulay oh. Bantay-bantay yan. Bait na yaya yan. <laughs> Snowbell. Psst, psst, psst. Psst, psst, psst. Snowbell, hindi ka makakatakas dyan. Inom na naman siya. <laughs> Bati kayo, Ate Haba. Bati kayo.
Shh. Bangbang. Bigot. Gusto rin namang manood ni Clover. Inaaway mo. Ayan si Clover, oh. Ay, naku naman. Kaya siya nag-girl. Ayaw niyang katabi si Clover. Amoy-amoy lang, ha. <laughs> Sige, pag si Choco ang nandyan, huwag mong ilalabas paa mo, ha. Kagatin niya yun. Diba? Masigla na siya, Ate Haba. Masigla na siya. Masigla na siya. Naglalaro na, no? Tulog na. Kulit-kulit ka pa. Ayan ang mga bantay, oh. Nag-aagawan sila sa pagbabantay. Hindi ko alam kung bantay sa lakay yan. Tulog si Choco. <laughs> Ayan si Choco, oh. Nagtatampo kasi hindi siya makapunta dito. Ayan si Kisame, hindi nila bate. Diyan lang kayo, tama yan. Siopao! Tumabi. Akalabas yan si Siopao. Siopao! Uy, gusto lang talaga. Shh! Sisimple ka na naman. Choco, ah.
Naamoy-amoy na lang niya.
Kunwari lang yan, amoy-amoy, bubukang bibig niyan. Siopao! Siopao, ayaw mo maglaro? Ayaw maglaro ni Siopao. Hapon na, ayaw pa maglaro. Puro tulog. Liit-liit, oh. Siopao! Siopao!
<laughs> Liit-liit mo kasi. Binubuli ka tuloy. Siopao! Ikaw naman. Pakapakan nyo. Shh! Pa! Nakita mo yon? Loko talaga yan eh. Bad ka talaga ah. Choco! Kunwari lang siya, inaamoy niya, pero kakagatin niya kung anong ginagawa niya kay Kisame, ganun ginagawa niya. Nagugulat. Choco, bad ka ah. Hanggang ngayon bad ka. Hindi mo pa rin bati si Siopao. Ang liit-liit niya, no? Siopao! Siopao! Ay! Gusto mo sa mga ilalim? Tama yan para hindi ka maabot ni Choco. Chocong makulit. Diyan ka maglaro sa mga antik nating gamit. <laughs> Siopao! Diyan ka lang maglaro. Huwag kang malalabas dyan at laging nakaabang, oh. Siopao! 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 Siopao na daw ang pangalan niya, guys. Hindi na Snowbell kasi lalaki siya. Lalaki pala siya. <laughs> Ang bago naming ampon, tinapon lang po yan. Pinulot namin at ipinabet para mabuhay naman. Siopao! Ngayon malakas na siya, oh. Dati... Shh! Choco! Ay, Choco! Grabe ka naman. Choco! Hala, grabe naman to si Choco kung bugbugin si Siopao. Grabe talaga to si Choco. Talagang kinakagat niya, guys. Kaya si Choco ay hindi, ay si Siopao ay hindi ko mapakawalan dito ng matagal. Kailangan talaga bantayan. Kasi ang liit-liit pa niya, oh. Ang liit-liit pa binubugbog ni Choco. Wawa.
Napakasalbahe nito. Grabe. Ba't mo ginanon si Siopao? Kinagat niya talaga sa paa. Buti na lang hindi nasugat. Ayan. Masigla pa naman siya. Kulit-kulit, ang kulit-kulit, kulit-kulit, kulit, kulit ng Siopao. Siopao! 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 Dito ka na naman sa labas. Siopao! Siopao! Hindi ka na Snowbell. Siopao daw pangalan mo. Siopao! Ay, grabe. Grabe. Siopao! Siopao! Anong ginagawa mo dyan? Ay! Siopao! Andiyan na naman ang mahar... Ay! Naku, naku, naku! Naku! Lumabas na. Diyan ka. Para makapaglaro ka. Para maluwag ang laruan mo. Huwag mo ilulusot ang ulo mo, ha? Mahuhulog ka. At delikado ka kay Choco. Siopao! Siopao! Kape tayo, Siopao. Hindi ko pa nahalo pala yung kape ko. Isang pitsel na kape. <laughs> Bungi pa, oh, nabasag, oh. <laughs> Favorite ko kasi to eh, kahit maraming mug. Favorite ko to kahit basag. <laughs> Bibili lang ako ulit ng ganito ulit. Yan. Siopao! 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 Palaki-laki ka muna bago ka sumabak dito sa labas. At ang lalaki ng mga kapatid mo. Baka ikaw eh. Ay, ang salbahe naman talaga nitong mga ito. Sinong nagpupo sa loob ng kulungan? Salbahe naman talaga yan, oo. Saglit, linisin muna natin. Siopao! Tumabi. Akalabas yan si Siopao. Siopao! Ay, gusto lang talaga. Shh! Sisimple ka na naman. Choco, ah.
Naamoy-amoy na lang niya.
Kunwari lang yan, amoy-amoy, bubukang bibig niyan. Siopao! Siopao, ayaw mo maglaro? Ayaw maglaro ni Siopao. Hapon na, ayaw pa maglaro. Puro tulog.
Liit-liit oh. Siopao! Siopao! <laughs> Liit-liit mo kasi. Binubuli ka tuloy. Siopao! Ikaw naman. Pakapakan nyo. Shh! Pa! Nakita mo yon? Loko talaga yan eh. Bad ka talaga ah. Choco! Kunwari lang siya, inaamoy niya, pero kakagatin niya kung anong ginagawa niya kay Kisame, ganun ginagawa niya. Nagugulat. Choco, bad ka ah. Hanggang ngayon bad ka. Hindi mo pa rin bati si Siopao. Ang liit-liit niya, no? Siopao! Siopao! Ay! Siopao! Lumaki na si Siopao. Siopao! <laughs> Kasya pa ba ulo mo dyan? Di na. Di na kasya ulo mo dyan. Siopao! Shh! Parang daga, oh. Naakyat niya yung taas ng kulungan. Imagine mo yan, oh. Ang taas niyan kasing taas ko. Naakyat niya. Siopao! Grabe ka. Grabe ka, Siopao. <laughs> Siopao. <laughs> Ayan na siya, oh. <laughs> Daga ka ba? Ha? Daga ka? <laughs> Daga ka, Siopao. Siopao. Daga ka. Hindi na kasya ulo mo dyan. Hindi ka na makakalusot. Malaki ka ng konti. Konting laki-laki na. Balak niyang bumaba. Nilalagay ko lang siya dyan pag pinapainom ko ng vitamins para medyo malaki-laki yung kanyang paglalaruan. Ayan, bumaba na. Ayan ang inggitera, oh. Ayan na, lumabas na rin. Siopao! Anong balak mo? Anong balak mo? Ba't ka pumasok? Anong balak mo? Sirain mo na naman yung basahan. Sira mo na naman yung basahan. Ay, sisira. May sisira. Sisira yung basahan. Sira, sira yan. Siopao! Bati na sila. <laughs> Tim-tim, di niya masyadong binubuli si Itim. Takot siya. Takot siya sa laki ni Itim.
Ayan, lumaki na si Siopao. Ayan, lumaki na si Siopao.